At bilang panghuli, Sheikh Rashid, para may ano na natin itong sari-sari, <laughs> mga pagsubok, ano? Sari-sari, may matamis, may mapait.
Mapait na pagsubok.
Oo, may mapait na pagsubok.
Pati matamis pagsubok din yan, Sheikh Amrullah. Yung pagiging mayaman natin, pagsubok din.
Yun, matamis yun.
Kasi biruin mo, kahit anong gusto mong kainin, mabili mo.
No.
Minsan nasusubok ang tao dahil marami siyang kayamanan.
Marami.
Kumbaga, para bang isipin mo, gusto kong bumili ng kotse, mabibili ko. Gusto kong bumili ng kondo, mabibili ko. Pero hindi niya alam, pagsubok yun. Yun yung matamis na pagsubok.
Pagsubok. Dahil sa marami. Oo.
Subhanallah.
At ganun din yung maraming asawa, di ba?
Oo.
Aha.
<laughs>
<laughs> Napakalaking pagsubok yan, bro, di ba?
Malaki pagsubok yun, Sheikh Amrullah.
Ayan, inamin mo na mismo, ikaw nagsabi.
Isa na lang ang ano.
Alo. Alhamdulillah, lab. Umamin na po siya.
<laughs>
Maraming pagsubok talaga yung maraming asawa. Maski isa lang asawa mo, pagsubok din yan.
Pagsubok pa rin.
Lahat yan pagsubok. Ibig sabihin po, lahat tayo sinusubukan ng Allah. Pera, asawa, mga anak, sarili natin, kayamanan, buhay natin. So, bilang panghuli, Sheikh Rashid, o anong panghuli natin na ano?
Yun lang ang panghuli dito na masabi ko. Ano mang dumating sa atin na pagsubok, tandaan natin na itinataas dito ng Allah ang ating antas. Oo. At iwasan natin na mainggit sa kapwa natin. Kasi minsan nakikita natin yung kapatid natin, yung kapitbahay natin, yung kamag-anak natin, magandang buhay nila. So minsan pagsubok sa atin yun. At ang pinakamatindi dyan, pag nainggit ka. Kasi isa sa dahilan na magpapaubos ng gantimpala mo, yung inggit na yun.
Correct.
Kasi sabi mo, hindi mo matanggap yung kalagayan mo eh.
Oo.
Buti pa siya, ang tagal, dati ganito, tapos tumaas yung antas niya. Ganun.
Correct, correct.
Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na, watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Yudawilo.
Ang minsan, ikaw yung nasa mabuting kalagayan ngayon, ikaw yung kumakain ng masarap. May darating ang pagkakataon na ikaw na naman yung susubukin ng Allah.
Yun talagang buhay.
Ganyan ang buhay natin sa mundo. So dapat, huwag tayong sumuko, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la tayasu min ruhillah. Huwag kayong sumuko sa anumang pagsubok na ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Rab.
Isipin natin na ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lang. Makontento tayo anumang meron tayo. At lagi tayong umalala sa Allah subhanahu wa ta'ala, anumang pagsubok na dumating sa atin, isipin natin na kapag ka ito ay nalagpasan natin, papalitan ito ng Allah.
Masya Allah.
Mamatayan ka ng anak, mawalan ka ng kayamanan.
Masya Allah. Tabarakallah. Allahu Akbar.
Lahat yan, siyempre iiyak ka eh. Oh, so yun lang, oh, wallahu alam.
Masya Allah. Masya Allah. Jazakallah khairan, Sheikh Rashid. Alhamdulillah. Alam ko ito, page niya ito kasi hindi natin nagamit yung page ko na namamatayin.
Oh, page mo kasi namamatay. Siguro kailangan mo na magpagsubok yan.
Biglang pagsubok din yan.
Palitan mo na cellphone.
Nawawala rin yan talaga. <laughs> So, ang pinakapunto rito, mashallah, marami po sana napulutan natin ng aral. Siya ang nagsimula sa page niya. Ako ngayon ang magka-close sa page niya.
Oo.
Patuloy lang po kayo manood ng mga Islamic videos ni Sheikh Rashid at ng ating mga kapatiran na mga nangangaral sa Islam. Dahil sa pamamagitan nito, ito ang kailangan ng puso natin. Ang pakikinig sa mga salita ng Allah at pangaral sa atin ng mahal nating Propeta Muhammad. Ang buhay po ay pagsubok. Huwag na huwag mong isipin na wala kang pagsubok. Sa anak mo, sa mga anak mo, asawa mo, pamilya mo, pera, lahat po yan pagsubok. Dahil walang tunay na saya at kompleto na matatamo dito sa mundo, maliban na lamang sa araw ng paghukom. Yun ang tunay na buhay at yun ang tunay na ginhawa dito sa mundo. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Katotohanan, nilikha namin ang tao na ito'y dadaan ng pahirap na matinding pagsubok.
Naalala ko sinabi ng Allah, sabi niya, "Ayahsabul insanu ay yutraka suda."
Allahu Akbar.
Inaakala ba ng tao na hindi namin siya bibigyan ng pagsubok?
Correct.
"Walaqad fatanna alladhina min qablikum." No. Ang lahat tayo may dadaan tayo sa pagsubok. At walang tao sa mundo maliban dadaan at dadaan sa pagsubok. Ibig sabihin, ang pagsubok ay nandyan na.
Nandyan na.
Ang pagkakaiba lang natin, sino mas may matinding pagsubok at sino ang makakasurvive at sino ang malalagpasan niya ito sa pamagitan ng pagsasabar.
Okay. Oh. So, yun nga po, bilang panghuli na po ito, mga kapatid, yung mga pagsubok na ito, lalo na sa mga bagong pasok sa Islam, mga balik Islam, pagsubok sa inyo ng pamilya nyo, nawalan kayo ng trabaho, iniwalayan ka ng asawa mo, mga anak mo nagkaroon ng pait at galit sa iyo, alalahanin mo, pagsubok yan ng Allah sa iyo at mahal ka ng Allah. Mawala man ang lahat, wag lang mawala ang Islam sa puso mo at pananampalataya at ang iyong tagapaglikha. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood sa mga page namin. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salam.